Welcome to Tagalog Movie Recap.
Sa London, isang babaeng nagpapakamatay na pinangalanan tumalon si Victoria sa isang tulay na kanyang katawan. Natuklasan ni Doctor Godwin Baxter, a gifted pa disfigured surgeon na bumuhay sa kanya. At pinangalanan siyang Bella dahil sa isang traumatic brain injury may mental si Bella. Kapasidad ng isang sanggol sa katawan ng isang may sapat na gulang na may hindi matatag na paggalaw at minimal pananalita ay madali siyang naaaliw kahit nang ang paghihingalo ni Godwin habang kumakain si Godwin. Gumagana bilang isang medikal na instruktor at kinuha ang kanyang hinahangaang estudyante na si Max Mandels upang subaybayan ang pag-unlad ni Bella. Nang makilala si Bella, Max ay nagulat nang pabigla-bigla niyang sinampal siya pero lilito masayang paliwanag ni Godwin dahil sa inulit ni Godwin ang pangangailangan para sa araw-araw mga ulat ngunit iniiwasan ang mga tanong tungkol sa ang background ni Bella ay nagdidiin na si Max dapat lang mangolekta ng data sa gabing iyon kung kailan. Tinanong ni Bella kung si Godwin ang kanyang ama kasinungalingan na namatay ang kanyang mga magulang at iniwan siya sa kanyang pangangalaga. Sa paglipas ng panahon bilang Beles ang pag-uusisa sa mundo ay lumalaki kay Godwin. Ay nananatiling nag-aatubili na hayaan ang kanyang venture sa labas na nagnanais na kontrolin ang eksperimento. Gayunpaman pagkatapos ihagis ni Bella ang isang tantrum na dinala niya sila ni Max sa kakahuyan kung saan siya kinikilig pero nagpupumilit na maging banayad sa kalikasan. Naramdaman ang pagiging overprotective ni Godwin. Max tanong sa kanya at ipinaliwanag naman ni Godwin sa kanya. Dapat limitahan ang mga impluwensya sa labas para sa tumpak na mga resulta sa bahay ng isang gamot na pampakalma ay. Muling binuhay si Victoria sa pamamagitan ng paglalagay sa kanya utak ng hindi pa isinisilang na bata sa kanyang katawan. Paglikha Bella na walang kaalaman sa ito habang mabilis na umuunlad si Bella. Max nagbabala sa kanya laban sa hindi nararapat self-touching. Later Godwin proposes Max pakasalan si Bella ngunit nagdadalawang isip si Max, gusto siya ni Godwin para sa sarili niya. Inihayag ni Godwin na siya ay isang eunuch at nakikita si Max bilang ideal para sa kanya pagkatapos tanggapin ni Max. Gusto ni Bella ng adventure bago ang kasal at nagbabantang kapuotan si Godwin kapag siya tumanggi sa pagtatangka ni Max na pigilan si Bella pag-alis sa pamamagitan ng pagpapaalala sa kanya ng kanilang engagement pero pinipilit niyang sumama. Duncan and promises to marry Max when she returns. It upsets Max who wants to kumprontahin si Duncan ngunit pinapatahimik ni Bella. Pagkatapos mamatay ni Max binigay ni Godwin sumusubok ng mga bagong pagkain at ginalugad ang lungsod nag-iisa sa kabila ng mga babala ni Duncan sa hapunan kasama ang mga kaibigan ni Duncan na si Bella bastos na kumikilos na sinusubukang tamaan ang pag-iyak.
Baby at kailangang itabi at pinagalitan ni Duncan sa bahay nila Max Groves. Nag-aalala matapos malaman ang tungkol kay Bella madalas na pakikipag-ugnayan kay Duncan sa Lisbon. Nasisiyahan si Bella sa paggalugad ng mag-isa ngunit nag-aalala Duncan sa pamamagitan ng pagkawala sa hapunan siya ay hindi nasisiyahan sa kawalan ng sigasig ni Duncan para sa adventures niya ay awkward silang sumasayaw. Bago humarap si Duncan sa isang lalaki napakurap-kurap si Bella pagkatapos. Ang pakikipagkasundo kay Duncan ay masama ang loob na hanapin nagpatato si Bella sa ibang lalaki samantala si Godwin ay nahimatay tungkol kay Max na naghihinala na dahil umalis si Bella pero sinabi ni Godwin na kailangan niyang magpatuloy at magsimula ay naglakbay para sa katuwaan na pinapagalitan si Duncan pabalik home gumagawa sina Godwin at Max sa isang bago eksperimento na pinangalan ng Felicity sa barko mabilis na nakakuha ng katalinuhan si Bella. Mga libro at talakayan na nagpapalawak sa kanya mga pananaw habang nasa si Duncan. Putol sa usapan ni Bella sa pag-anyaya sa kanya pabalik sa kanilang cabin. Tinanggihan niya na mas gusto niyang manatili sa deck binabasa ang bigong ibinato ni Duncan sa kanya. Book overboard sa kabila ng kanyang outburst pinipilit ni Bella na manatili sa kanya. Mga kaibigan noong gabing hindi makatulog pumunta si Bella sa cabin ni Harry at humarap sa kanya para sa kanyang tanong ang kabutihan ng sangkatauhan ay umamin sa kanya. Ay hindi nagbabahagi ng pananaw ng mapang-uyam sa katutubo kalupitan ng tao inamin siya ni Bella. Naniniwala si Duncan na malupit ang dahilan sa kanya pagkalito kapag nagpapahayag siya ng gusto pagbutihin ang kanyang sarili paliwanag ni Harry sa lahat ng tao. Ipaalam sa kanya na sila ay ninakawan maluha-luhang inamin na kinuha ang pera. Pinagalitan ni Bella si Duncan na walang pondo bumaba sa susunod na daungan sa kanilang huling araw na humingi ng tawad si Harry sa pag-enjoy ang kalungkutan ni Bella ay nagiging pag-asa. Napagtatanto na mapapabuti niya ang mundo sa pamamagitan ng pag-unawa sa Bella ni Marcel. Pinangunahan ng walang pera na si Duncan sa pamamagitan ng Paris pagkikita ni Madam Swanee nagiging A. Cortis para kumita ng pera na bigo si Duncan iniwan siya pagkatapos malaman na mayroon siya emergency funds mula kay Godwin. Bella patuloy na nagtatrabaho para mabayaran ang pag-aaral. Isang umaga hiniling siya ni Duncan na bumalik kasama niya pero tumanggi siya samantala. Hiniling ni Godwin kay Max na hanapin si Bella bago siya namatay na bumibisita kay Godwin at Max Bella. Nalaman na ang kanyang pagbubuntis ay natapos na sa pamamagitan ng isang implanted brain detonator. Nagpasya si Bella na bisitahin muli kung saan siya tumalon mula sa tulay ng si Bella.
Pag-uwi ay galit niyang hinarap, inakusahan siya ni Godwin na lumikha sa kanya. Gayunpaman ang siruhano ay nangangatwiran na siya ay isang produkto ng kanyang sariling mga pagpipilian at hindi nararanasan ang kanyang paglikha. Sa kabila ng kanyang galit at pagkalito, pinatawad siya ni Bella. At inihayag ang kanyang plano na maging isang doktor sa lalong madaling panahon. Motivated sa pamamagitan ng ito, Godwin payuhan sa kanya upang maging isang mahabagin na propesyonal. Kinabukasan nag-usap sina Bella at Max. Ang kanilang engagement ay inamin ni Max na nangyari ito noong bata pa si Bella kaya hindi sila teknikal na nakatali. Gayunpaman sa kabila inamin niya ang nakaraan ni Bella bilang isang courtesan. Nabihag pa rin siya nang si Max kinikilala ang kalayaan ni Bella sa kanya. Katawan niya pinahahalagahan ang kanyang pagiging bukas at humihiling sa kanya na pakasalan siya na tinanggap niya. Nakaraang pagkakakilanlan na humahantong sa kanya upang mahanap siya tunay na asawa, kinukumbinsi ng abogado si Alfie na sinamantala nina Godwin at Max curious ang asawa niyang amnesiac sa kanya. Dating buhay ay nagpasya si Bella na sumama Alfie sa kanilang mansyon sa hapunan niya. Natutunan ni Victoria na naglalayong wakasan ang kanyang buhay dahil ayaw din niya sa bata. Nalaman na nagbahagi sila ng pagmamahal sa kalupitan, pinatawad ni Alfie si Bella sa pagtatrabaho bilang courtesan at pagkawala ng kanilang hindi pa isinisilang na anak. Gayunpaman ay iginiit niya na hindi siya nagkamali. Nagkasala sa kanya dahil hindi niya ito kilala, paniniwalang may amnesia siya. Payo ni Alfie. Manatili siya sa loob hanggang sa gumaling, binibigyang kahulugan ito bilang pagkakulong Bella. Iginiit ang kanyang kalayaan ngunit nagbanta si Alfie na barilin siya kung aalis siya sa susunod na araw. Sinubukan ni Bella na tumakas sa nakakandadong hindi na Victoria bilang Godwin reanimated kanya sa utak ng kanilang anak sa kabila. Itong si Alfie na nakatutok sa kanya ng baril nang siya nag-aalok ng pampakalma na inihagis niya ito sa kanya. Mukha dahilan upang aksidente niyang mabaril ang kanyang paa, hinablat ni Bella ang baril at dinala ang sugatang Alfie sa tahanan ni Godwin. Siya humiling kay Max na tumulong sa pagtanggal ng bala at magsagawa ng brain transplant kay Alfie. Pagkatapos ng operasyon ay nanatili sina Bella at Max kasama si Godwin hanggang sa kanyang huling hininga. Bago mamatay, hinalikan ni Godwin si Bella. Nagpapasalamat sa yaman na hatid niya kasunod ng pagkamatay ni Godwin, kinuha ni Bella singil ng kanyang pag-aaral sa mansion upang maging isang surgeon na may suporta kay Ted at kay Max. Si Missus Prim ay nagmamalasakit kay Felicity na kaya na niya ngayon sundin ang mga simpleng tagubilin tulad ng pagdadala tubig para sa kambing na utak. Alfie, akala ko ginagawa ko okay God, paano ko natapos ta? At dito natatapos ang Tagalog Movie Recap. Thanks for watching.